Nasa ating linya po, uh, para mas mapag-usapan po natin ito kahit sa maikling panahon, Chairperson ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, uh, si Engineer Rosendo So. Engineer Raso, Kasendo, magandang umaga po muli sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. Engineer.
Yeah, magandang umaga, Manong Orly. Magandang umaga sa lahat.
Alright. Maraming uh, ma- siguro hindi na nagulat dahil sa lagi namang naririnig sa ating uh, palengke report na magtataas sa kalamansi, pati sili, papalit-palit. Sa mukhang uh, yun, lumabas sa survey ng S W S. Mukhang mas maraming gustong tutukan ng presyo ng mga pangunahing ng mga bilihin, inflation. Although andyan pa rin ang naisin na talagang ma- masawata ang korupsyon sa ating bansa. Pero mukhang meron dapat ditong pukpukin ng departamento ng pamahalaan para matiyak na maayos ang presyohan ng mga bilihin. Uh, tingin nyo, Kasendong?
Yeah, so far, so far, uh, yun, yun ang yung disconnection ng price, no? Uh, yun ang isang uh, kailangan ayusin talaga. Dahil, uh, for example, ang ano, ang uh, karneng baboy, ang laki ng binaba, no? Uh, bali yung farm gate ngayon nasa one hundred eighty to one hundred ninety pesos na lang, yung dating uh, two hundred forty pesos na farm gate price, no? Uh, pero yung retail, uh, na, nabanggit kanina na ganun pa rin kataas yung retail price.
Yun ang problema, yun ang problema. Napag-uusapan natin, farm gate, eh, makatwiran ng presyo, pero pag ibinahe, uh, dinala ho sa palengke, mataas na at ang katwiran, eh yan ang presyo ng namin. Ng naghahatid namin.
Yes.
Laging ganun na naririnig natin, nakakasawa na rin, Engineer So, no?
Yes, oo, oo. Yun ang isang dapat na tutukan, no? And uh, uh, pagka ang problema kasi kung nag uh, nagka-problema yung inflation, uh, ang sinisisi naman yung mga producers. Pero kung makita natin eh ang laki ng binaba ng uh, farm gate price, eh yung retail, uh, yun ang hindi bumababa, no? Uh, ang ang manok din, for example, ang farm gate ngayon nasa ninety-two to ninety-four pesos na lang. Pero, pero yung retail, uh, hindi pa rin bumababa. So yun ang disconnection na kailangan ayusin talaga.
Laging ando doon patungkol sa pagbiyahe ng produkto. Pwede kaya na ang gobyerno ang humawak na noon at uh, direkto na sa pwedeng pagbaksakan dito para mapunta sa mga retailer? At least mawala yung isa sa mga dahilan kung bakit mahal ang presyo.
Yun ang siguro dapat tutukan, no? Uh, I think ang ating Pangulo rin, yun ang uh, matagal na sinasabi, yung disconnection dapat uh, tutukan para at least uh, uh, makarating ng tamang presyo dun sa retail price.
Matagal natin pinapanawagan ito, mag S D A, N D T I, yung sa punto na yun na mag, nagkakaroon ng uh, disconnect sa talagang presyo mula sa farm gate patungo sa retail. Kaya lang hanggang ngayon, puro kwento na rin <laughs> pa rin natin.
<laughs> Yeah.
Uh, mukhang uh, wag naman sana, pero baka mainis ang Pangulo at uh, magkaroon naman ng pagbabago o revamp sa D A and D T I pa nagkataon nito, Kasendong.
Yeah, yung D T I ay kailangan talagang tutukan yung retail, ah, dahil, ah, ah, silang may power na, ah, mag-ano, eh, mag-monitor niyan. So, ah, may record naman sila na mino-monitor niyan. So, dapat talaga tutukan mabuti ito.
Mm, okay, paano pa kaya ito pagpasok ng November and December, habang papalapit ang Pasko, baka pag hindi ito natututukan, mas lalo tayo magugulat sa presyo ng mga prime commodities, uh, Kasendong.
Yeah, ah, yun ang ano, yun ang kailangan na uh, for the past, ah, pa- paulit-ulit na lang, ah, Manong Orly. <laughs> Wala, walang nangyayari doon sa connection, no?
Alright.
Dis- disconnection ng ah, farm gate to retail.
Alright. Kasendong, uh, maraming salamat muli ah. At sa ating susunod na pag-uusap, sana meron tayong magandang development bilang tugon sa panawagan nito nating mga kababayan na sinusumbong lagi ang presyo ng bilihin. Hindi pa natin pinag-uusapan, Kasendong, yung presyo ng kuryente. <laughs> Lalo na maraming mag, uh, magre-react ng mga kababayan natin.
<laughs>
Kasendong, magandang umaga po muli sa inyo. Thank you, sir. Engineer So, salamat po.
Yeah, maraming salamat.
Si Engineer Rosendo So, chairperson po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, mga kapuso, inyo po napakinggan.
Buena Manong.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.